Ayun, eto na naman oh. Rest back ulit kami ni Paul. Sinasamantala natin habang uh, pwede pang magpana kasi malapit na namang tag-ulan. At eto yung spot na pinuntahan namin oh. Pinupunta namin dati ito mga ka-fishing. Ayan oh, napakalinaw ng tubig. Kasi nga um, tawag to, uh, bukal to mga ka-fishing, ubog. So nga uh, ganyan kalinaw oh. Aaraw lang ay napakalinaw na niyan. So uh, dun kami mag-abang sa bandang dulo dun mga ka-fishing. So paabante pa tayo. At eto, ayun. <laughs> Winarm up tayo ng uh, maliit na tilapia. Tawas. Pero hindi dito mga ka-fishing. Eto, yung pag-abangan namin, grabe. Ayan, uy, may mga tilapia oh. Sayang. Pero malakas kasing agos dyan mga ka-fishing, kaya ayan oh, hindi maitutok-tutok ni Paul yung pana niya. Isus, nagdadakkel pa yung sayang. Pero at least, ayun, may mga isda. Sarap mag-abang dito. Napakalakas lang yung agos kaya hindi makabalance-balance din si Paul. So, uh, hintay ng target. Ayan, pumunta sa akin. Ayun oh. Kaya nakahuli ako dyan mga ka-fishing. Ayan, sa kaliwa ako oh. Good size. Kaso nga lang di natin may papanood kasi may konting problema sa ating camera. Kaya si Paul lang may camera. Oh, silap. So dahil napak napakalakas ng agos, ayan, may mga uh, sasabay sa agos ng mga isda, ayun, hindi makapreno. Siyempre, yun na yung uh, aabangan natin at uh, papanahin. Tignan nyo mga ka-fishing, kagaya nito, oo, oh, uy, napansin tayo. Napansin si Paul kasi medyo maliwanag. Pero merong sigurado na, ayan, hindi makapagpreno parang to. Oh, hindi. <laughs> Silap, nagbuelta din. So, uh, dito lang, aabang kami dyan mga ka-fishing. Tayo tayo ng uh, darating. Eto, ayan, di na nagpipreno. Ayun, sinasabi ko. Nagpreno, napansin tayo, napansin si Paul, pero wala na, huli ng lahat nung nagbuelta sa pool. So, uh, yun. Ganda mag-abang dito. Kaunang huli na rin si Paul. Pero mas malaki yung uh, nahuli ko mga ka-fishing. Ayan oh, lakas ng agos oh.
So, uh, dito na kami mag-steady. Sayang lang, uh, walang camera yung uh, pana natin, pero okay lang. Kasi meron naman tong uh, isa. So, eto, abang lang si Paul. Uy, maliit. Ayan o, nakatago lang kami sa gilid. Nandito ako sa kaliwa. At uh, dito naman si Paul sa kanan. At naghihintay ng tatawid. Eto, oh, parehong di namin tinamaan kasi na, <laughs> nakita namin na sila. At meron na namang parating. Hayaan ko si Paul na siyang tatama. Ayun, oh, silap. Wala na, ang bilis kasi. Kaya tinamaan na ni Paul. Oh, may sugat, oh. So parang nakawala to ah. Ibig sabihin may nagpapana dyan sa harap namin. Ayan, hindi lang lumabo yung tubig kasi puro bato at eto, oh, dalawa. Sayang, napansin tayo, maliwanag kasi. Oh, pupunta ka dyan sa kaliwa, delikado ka din. Ayan, uy, tumigil mga kapising. Kaya natamaan ni Paul, oh. Ayun, <laughs> hindi makagalaw-galaw yung tilapia kasi napakalakas ng agos. Kaya magandang pag-ambusyan to mga ka-fishing. Kasi ayan oh, siyempre hindi makapreno yung isda. Konting tago lang kami sa gilid. So magkabilaan kami ni Paul. Good size din ang kanyang huli. At eto, abang lang kami dito mga ka-fishing. Kita yung sila po, nahirapan pang lumangoy oh. Kaya, ay, isus, nagtakil parating. Ayan oh. Oh, grabe yun. Hindi nakapreno sa sobrang laki mga ka-fishing. Tignan nyo, oh, yan oh, dire-diretso lang. Tumapat sa pana oh, kaya sigurado. Oh, nabali pa yung uh, bala ng pana. Sa laki. At saka siyempre, ang lakas pa ng agos. Oh, jackpot oh. Pwede na yan oh, grabe. Kung slice mo yan ng apat, eh, oh, tapos isigang mo na. Ito pa oh. Galing lang sa kanan. Ang gandang mag-abang, grabe. Kasi, ayun, hindi halos uh, nahirapang gulaw, gumalaw yung mga isda. Kasi napakalakas ng agos. So, uh, dito na lang kami mag-abang hanggang uh, malobat ang uh, ating camera mga ka-fishing. Ayan, ang dami na niyang nahuli oh. Kaya pumalit din ako dito sa kanan para makahuli din. Ito yung ginagawa namin mga ka-fishing, ganyan oh. Nag-aabang ka na ganyan. Antay ka ng tatawid. Kita nyo yun? Ganon yun. Oh, ang lakas ng agos oh. Tignan nyo naman yung tsura ko dyan oh, sa lakas ng agos. Kaya nag-aabang ka lang. At kung meron kang makitang tatawid, ayan, itapat mo lang yung pana mo. Ganyan oh. Nakahuli din ako ng isa.
Ayan oh, hmm, nakadalawa na ako mga ka-fishing. Hindi lang na video yung uh, isa. At uh, ayun, nakatatlo tayong uh, good size. Pero si Paul bumalik pa rin dito sa kanan kasi siya yung may camera. At mga ito, dire-diretso lang. Oh, ang laki nitong nasa uli. Tinutukan ni Paul. Hindi nahuli. Nakaliskisan lang. Ayan oh, nakadiretso kasi yan mga ka-fishing oh. Hindi naman makaside si Paul kasi ang lakas ng agos. Sayang, di bale, hindi napuruhan. Mabubuhay yun. Mahuhuli pa natin yun sa ibang araw. Oh, nagbuwelta yun ah. So, ah, abang lang tayo dito. At iyan, may natamaan din ako oh. Pumunta sa akin, akala safe pero yun, natamaan natin. Medyo nakakarami na kami. Gandang pag-abangan to. Ito pa oh. Sayang, hindi tinamaan. Tinulak lang. Ano ba yun? Malaki yun ah. Di bale, eto, ngabang si Paul. At tignan nyo. Grabe, merong napakalaki. Hindi makapreno-preno. Ay, sus, oh. Nayanig ang tubig oh, sa laki, grabe. Ang lakas. Nagtakkel mga ka-fishing oh. Grabe. Lakay siguro dito nga tilapyan. Ayan oh. Lalaki yan mga ka-fishing. Sa pool, ang ganda ng tama oh. Gitik. Sa ulo tinamaan. Ayan oh, kaya halos hindi nagpumiglas. So yun, <laughs> jackpot yan. Oh, mahigit na kalahating kilo yan mga ka-fishing. Ayun, dahil nakahuli na kami ng malaki at saka palubat na rin yung camera natin. So, uh, nag-decide na kami na tama na. Ayun. Uh, ang gandang pag-abangan to, grabe. Ang gandang balikan to, oh. So yun, thank you so much mga ka-fishing. Ayan, eto, mag-auto na kami. At eto lahat yung mga nahuli namin. Tignan nyo naman, grabe oh. Ayan yung last. Oh, ang lalaki. Nagkadudaytan na mga ka-fishing oh. Saka yung uh, oversize na yan oh. Mga seven fingers siguro yan. At saka yung isa pa, ang daming nahuli ni Paul oh. So mahigit na isang kilo na yan, yung dalawang yan. <laughs> At yung nahuli ko din, dami rin oh. Wala lang, wala lang akong camera.
So, uh, yun mga ka-fishing, ayun, ang dami naming nahuli oh. At uh, may pang-ulam na at syempre may konti tayong eh, ibenta. Muli, ayun, thank you so much mga ka-fishing. At uh, eto, may mga babatiin pa tayo. Shoutout po sa inyo, ayan, Joby Ann Pakana ng Lapu-Lapu City, Cebu. Shoutout po. And uh, Sir Eduardo Estelar, ayan, vlog, thank you so much po. And Sir Warley Gedu at uh, First Ibasco, Ador Moreno, and Ompong Monghe ng Rosales, Pangasinan. Shoutout po sa inyo. At uh, sa inyo din, uh, John Tams Junior ng Taytay Rizal. Shoutout po. Sir Archie Silvestre, nako, thank you so much. Shoutout po sa inyo. At uh, sa inyo din, Sir uh, Rudy Diladia ng La Union. Uh, shoutout muli sa inyo, sir. Bamba Channel, ayan, shoutout kin kalakay. Nagimas nagiti pampamayam kadagiti lutlutuam lakay. Uong kada kabutig na dadumapay, shoutout lakay. At sa inyo din, yan, Sir Jonathan Gusarim ng Meycauayan, Bulacan, shoutout po. Sir Jemark Flores, shoutout muli sa inyo, sir. At uh, eto pa, shoutout din sa iyo, Jupiter. At eto ng ating panghuli, ayan, si Sir John Patrick Lauro ng uh, Sarrat, Ilocos Norte. Nako, thank you so much, Sir uh, John Patrick. At yun, hanggang dito na lang po mga ka-fishing. Thank you so much po sa panonood.